Hello mga kabaraho, karong adlaw ambot mapa ko na human. So oras karon is oras karon three thirty. Tapos habang mambo karon pa ko na human og panglimpyo ko diri sa kwarto. Kay nga nga naman ko na siya. Gikan sa kuan pagmata nako gay na buntag. Huy, ang ilaga may nisugat diri sa akong mga tiil-tiilan nga nang lukso-luksuhan, ambot nga nang napuy aning ilaga dihang kwarto. So mao to no. Ako ipakita sa inyo nga unsay ganap karong adlaw. So mao na ni. Sa dili pa nato kini sugdan sa atong pagalimpyuhan karong kabuntagon. So ako sa ipakita sa inyo ha ang before aning kwartuhan ni. So kagubot na to ni siya kay ako naman siyang ginamanam, pero nakauna naman ko nga ako sa siyang videohan kay para naatahay ko'y makita nga improvement gamay. So mao na ni akong kwarto no. So duha to ni ka kwarto diri sa among balay, diri sa taas. Tapos kini mao na akong kwarto, tapos sa pikas mao tong kwarto sa akong mga manghod. So mao to na hayagan man ang utok ni Eden. So mao to nang limpyo siya, nang limpyo ko. Nang limpyo siya, asa ko kasabot. So mao na ni nagkagubot na kay gianam-anam naman siya gawas. So mao karon na ako'y gusto utrohon aning kwartuhan ni og tanggalon nga angay tanggalon. So mao to gipangtanggal sa na ang mga gamit aning kwarto diri adapita kay para makita na to kung unsay atong sugdan. Tungod aning naay lamisa diri ah, mao ni makakuan sa space aning kwartuhan ni dili na mabalis-balis ang Durabox nga gubaon. So mao to gipangtanggal sa na ang mga kagamitan diri sa akong kwarto ko ug gibalis na sa pikas kwarto. So kay di man ko kahilo na nga mura bitog daghay iti sa ilaga. So mao to gianam sa panilhig. Tapos karon dili na gud ko kantos ug gibagbag na naho ning akong lamisa. Lamisa basta gibagbagan na naho ni ug ako nang gitanggal kay para mahilo na nako. Tapos karon ipangtanggalan sa naho ning mga lansang-lansang diri ah, kay para dili siya makadisgrasya, sarat. So mao to gipangbagbagan na pud nako. Kaya man day nako no, abi ko di nako kaya. So mao to ako nang gipangsiligan ang kilid-kilid ug akong gi sabunan niya, sabon siya nga nasa tubig. So mao to gipangtrapaho nako kilid-kilid kay para matanggal ang mga abugs with S. So mao to dili na to kalimtan ang pikas kilid na pod. Tapos karon pikas kilid na pod. <laughs> Mao lagi to ako nang gipangsabunan kay naa lagi mga ihi sa mga jagas. So mao to paghuman sa pagsabon ako na pod ning ikaduha, mao na ni ang Downy. Paghuman og pahid sa Downy kay nauga naman ang kilid, mao to ako nang giplaster akong Durabox nga gubaon. Tapos karon ako na siyang plastaron para gana pud tahi tan-awon sa video. Tapos karon na pud gisod ang isa ka lamisa nga gikan sa akong kwarto ra pud to, pero akong gibalik diri ah ug akong gi kuti-kutihan na. Tapos gi anam-anam na pud nako panghakot ang uban gamit. Tapos karon kay para dili na siya sakit sa mata, uh, sadyang gikortinahan diri dapita kay nauga naman ang katong Downy nga atong gipahid. Tapos ato ra pud tanggalon ning pikas kortina diri ang dapita kay dugay-dugay na gud si Jawaya na labas. So tama na gud ni nga ato na ning labhan karon. So basin nakabantay mo nganong naay plywood diha ang dapita kay ngano man kita mo anang dingding anang kwarto naho nga sin ra gud siya. So naay mga hait-hait.
Tapos diha ra man ko sa sawg matuyog. So mao to gi alihan siya og plywood para dili siya makadisgrasya kay hait baya na. So mao to naghatag ra man ni og ilaga ning mga gipang butang diri sa taas. So tanggalon na nato ni kay murag mao na ni cause nga makadaghay iti, pero ang iti niya is uga. Wow. <laughs> So mao lagi to gipangtanggal na nato, bahala ni lukoon na nato ni kay ato na ning ilabo. So mao to to ato sa siyang silhigan ug atong limpyuhan kay para makaproceed ta sa lain natong buhaton. Gisukod-sukod pa nako kay basin katin ra kaayo kay sobra kataas ni. So mao to wa naman tay lain kurtina, ato nang tinatinaihan. Tinai tinaihan ang maong kurtina kay para masabit na nato. So mao na to. Udto na tuod ni siya, alas dose na ning orasa, pero waya ka jud, di man ko ganahan nga maundang ang akong trabaho. Mao na ni ato ipadayon og atong humanon, dali na nato ning trabahoan ni kay nganong nasugdan. So mao na to hanong giplaster ang kurtina ug ato nang giplaster, gibalik na pud nato ang maong plywood kay waya ra kay basin diha ko dapit na pud nga side nga maligo. Ah, maligo, matuyog. Unsa na ko giigang na magud ko. Mao na ni ato na punta sa lain natong buhaton, ato nang plastaron ato mga skincare, skincare. So mao na ni kay huga man, so ato sang gitrapuhan ug atong gilimpyuhan kay para maplaster na nato. Mao na ni nagka-problema na ta ani kung saan nato pagplaster ni mga kagamitan aron kadaghan kaayo kay gitanggal naman nato tong butanganan niya sa una. So mao na ni ato paigoon. So kay human naman ka jud, ato na nang ipakita ang after. Mao na ni ang after, guys. So waya na nako gipakita ang katong uban na akong gipanghimo kay murag taas na kayo ang video. So mao na ni ang after, nahuman na gajud og na padong na ta nigligo, guys. So na ipakita ninyo nga murag na plaster na og nahayahayagan ang atong mga kagamitan diri sa kwarto. Ato guys, humana gyud guys. Humana siya og panglimpyo og nakaligo na ta ug mao na to ang ahong ganap karong kahaponon. Kahaponon karong adlaw, mao na to'y ganap na karon, guys. So alas tres na, hapit na mag alas kwatro ug nag-edit ko gikan karon ako na siyang i-upload. So mao ra to, daghang salamat mga kabraho. Another video, another day. Wow. Bye.